بسم الله الرحمن الرحيم سنعلن لي الله ان نبقى ما اوين ان ما اوين الحمد لله رب العالمين ان بابوري اي اوكل كي الله ان بانين اون نما نلالان الرحمن الرحيم ان نبقى ما اوين ang maawain. Malik yawmiddin Ang tagapagbayari ng araw ng pagtutumbas. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Sa iyo lamang kami sumasamba at sa iyo lamang kami nagpapatulong. Ihdinas siratal mustaqim Magpat ka sa amin sa landasing tuwid. An al Ang landasin ng mga biniyayaan mo hindi ng mga kinagalitan at hindi ng mga naliligaw. Alif

مما رزقناهم ينفقون na mga sumasampalataya sa nakalingid nagpapanatili sa pagdarasal at mula sa itinustos namin sa kanila ay gumugugol والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون نما سما سما بالطاية سكوران نبي نبى باس هيو أتسا بينبى فا أتسا كبيلان بوهاي أي نكاتي أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ang mga iyon ay nasa patnubay mula sa Panginoon nila at ang mga iyon ay ang mga magtatagumpay. Innal ladhina kafaru sawa un 'alayhim a dartahum am lam la yu'minun. Tunay na ang mga tumangging sumasampalataya magkapantay sa kanila nagbabala ka man sa kanila o hindi ka nagbabala sa kanila ay hindi sumasampalataya. Khatam Allah ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala abasarihim gishawang wa lahum azabun azim. Magpapasak si Allah sa mga puso nila, sa pandinig nila, sa mga paningin nila ay may pambalot. Ukol sa kanila ay isang pagdurusang sukdulan. Wa minan nasi may yakulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bimu'minin. Mayroon sa mga mapagpaimbabaw, tao na nagsasabing, Sumasampalataya kami kay Allah at sa uling araw samantalang hindi sila mga mananampalataya. Ma ma Nagtatangka silang mandaya kay Allah at sa mga sumasampalataya. Samantalang hindi sila nandaraya maliban sa mga sarili nila habang hindi nila nararamdaman. Maradun, maradah, sa mga puso nila ay may sakit ng pagdududa at nagdagdag pa sa kanila si alamang sakit. Okul sa kanila ay isang pagdurusang masakit dahil sila dati ay nagsisinungaling. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Kapag sinabi sa kanila, huwag kayong tagagulos sa lupa. Nagsasabi sila, kami ay mga tagapagsaayos lamang. Ala in هم هم المفسدون ولكن لا يشعرون قنسنين توناي واذا قيل لهم امنوا كما امن الناس قالوا, قالوا كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون Kapag sinabi sa kanila sumasampalataya kayo kung paano sumasampalataya ang mga maayos na tao ay nagsasabi sila Sasampalataya ba kami kung paanong sumasampalataya ang mga hunghang? Pansinin, tunay na sila ay mga hunghang subalit hindi nila nalalaman. Wa idha lakul ladhina amanu, kalu, aman na. Wa idha khalaw ila shayatinihim, kalu, Inna ma'akum inna ma Kapag nakikipagkita sila sa mga sumasampalataya ay nagsasabi sila sumasampalataya kami kaya ninyo Ngunit pag nakipagsalaran nila sila sa mga demonyo na pinuno nila ay nagsasabi sila tunay na kami ay kasama sa inyo kami ay mga nangungutya lamang الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. سي الله نغوت يا سكنلى أتنغ بابا لا وج سكنلى سبغ بامال بسلى هبغ نغ بو أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين أما ين أما بوميلين ان كاليغوان كاباليتن باتنوباي كاي هندي تموبو ان كالاكالان نيلا هندي سيلان اون مانانا باتنوباي مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاء At maa hawlahu, dhahaballahu binurihim, dhahaballahu binurihim, wa tarakahum fi zulumatin la yubasirun. Ang paghahalin tulad sa kanila ay gaya ng paghahalin tulad sa nagpanigas ng apoy. Ngunit noong tumanglaw ito sa nasa palibot niya, ay nagalis si Allah sa liwanag nila at nag-iwan siya sa salig ito ang mga panghalip na nagsisimula sa malaking titik gaya ng ako, kami, siya at ikaw ay tumutukoy kay Allah. Ang paggamit ni Allah ng panghalip na maramihan ay tinatawag na retorika, na pluralis, majestatis upang maramihan ng kamahalan sa kanila sa mga kadiliman habang hindi sila nakakakita umyun fahum la mga bingi mga pipi at mga bulag kaya sila hindi bumabalik mula sa pagkaligaw aw minas sama فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين وغاية نغسان ونوس مولا سالانيت ناسا لأوب نتو أي مانا كدليمان كولوغ أكيدلات Naglalagay sila ng mga daliri nila sa mga tainga nila dahil sa mga lintik dala ng hilakbot sa kamatayan. Si Allah ay tagapaligid sa mga tagatangging sumampalataya. Yakadul barku yakhtafu abasarahum kullama adan. لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. <t -ILENCIO> Tuwing tumunglaw ito sa daan para sa kanila ay naglalakad sila rito at kapag nagpadilim ito sa ibabaw nila ay tumatayo sila kung sakaling niloob ni Allah ay talaga sanang nag-aalis siya ng pandinig nila at mga paningin nila. Tunay na si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan. Yeah. الذي O mga tao, sumamba kayo sa Panginoon ninyo na lubika sa inyo at sa bago pa ninyo nang sa ganun <متنسى> الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا وَالسَّمَاءَ بِنَاءً وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ ۗ na gumawa para sa inyo ng lupa bilang himlayan at ng langit bilang silong at nagpababa mula sa langit ng tubig kaya nagpalabas siya sa pamamagitan nito ng mga bunga bilang panustos para sa inyo. Kaya huwag kayong gumawa para kay Allah ng mga kaagaw samantalang kayo وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسوره فأتوا بسوره من مثله وادعوا شهداءكم وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين Kung kayo ay nasa isang pag-aalinlangan na ibinaba namin sa lingkod Ang lingkod na may malaking L ay tumutukoy kay Propeta Muhammad Namin maglahad kayo ng isang kabanata فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار، فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أُعدت للكافرين. Ngunit kung hindi kayo nakagawa at hindi kayo makagagawa, ay mangilag kayo sa apoy na ang panggatong nito ang mga tao at ang mga bato na sinasamba. Inihanda ito para sa mga tagatangging sumasampalataya. وَبَشِّرِ Anhar. Magbalita ka ng nakagagalak sa mga sumasampalataya at gumawa ng mga maayos na ukol sa kanila ay mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito, ang mga ilog. Sa ruziqu min thamaratir rizqan tinutustusan sila mula sa mga ito ng bunga bilang panustos ay nagsasabi sila ito ay ang itinustos sa amin bago pa niyan Wa mutashabiha Walahum fiha azwajum mutaharatun, wahum fiha khalidun. Bibigyan sila nito na nagkakawangisan, na nagkakaiba sa lasa. Okol sa kanila roon ay mga asawang dinalisay at sila ay doon mga mananatili.